Na, nabuang namang guro tani lang 30 minutes, 30 minutes <laughs> pa kada. Tawad tatag 1 hour. Hala. <laughs> Napa siya. <laughs> La, dagat Kidabaw daw lang. Ano, pinana pa siya. Na daw, manakad. <laughs> Lang, asa lang. <laughs> Nabot, nabot mig buntog diri sa kwan. Mount Anhawon, guys. Pero dili siya dito <laughs> sa kuan, overview, overview lang, pero ingon lagi to siya no nga diri.
Ako pre overpass ko.
<laughs>
Kami nagklaro ni.
Diri may gitudlo sa Google Map. Ikaw man nagkuan lang, dili man nasayop sa Google Map. Imo man tong sayop gud. Dira na lang agi lang padulong dadto. <laughs> Nice mangyapon diri lang. No no unta ta diri ato na lang unta tong ikuan ang upuan.
Dili ang pud kayo to.
Ha? Ay uno magbaklay mo kuday taglay. Aw! Na na ato kay sila dito oh, pero wala tay food. Kikaon na lang ta. <laughs> So, daton ta mi sa Banlag Mount Anhawon, guys. Ang resulta. Abot ni diri sa kuan sa ni diri lang Mount Anhawon sa Maramag. Daghan man day, wala man day nag-ingon si Google nga kuan, si Google. Nga daghan day Mount Anhawon, guys. Las 9 pa naman mininggikan. <laughs> Wala pa jud katuod sa mga dalan-dalan. Hala. Lang, oh my God. Very kuan pa jud kayo, guys. Very adventure pa jud kaya mo. <laughs> Agoy, agoy. Agoy. Saan ang dali lang ay. Okay man ni basta mag-uban lang gid mo, guys. <laughs> Palangga ka saag-saag ni, guys. Oh. Marami sa mga tao diri. Kuan. Sa dito rin ay ang sa Mount Anhawon. Sa Padong. Mga guys, mga cottage. So, mao ni ang kuan. Oh my God, grabe. Grabe ka adventurous. Adventurous.